Hey everyone, welcome back sa channel. Ngayon, mayroon kaming talagang nakakataba ng puso na pag-uusapan. Kamakailan ay ibinahagi ni Gabbi Garcia ang kanyang paghanga kay Bianca Gonzalez matapos magkatrabaho ang dalawa sa Pinoy Big Brother. Sa isang panayam kamakailan, binuksan ni Gabbi Garcia ang kanyang karanasan sa pagho-host sa YE at kung paano nagkaroon ng malaking epekto si Bianca Gonzalez sa kanyang journey. Si Gabbi, na sumali sa YE bilang co-host ngayong season, ay nagpahayag kung gaano siya natutuhan kay Bianca, hindi lamang sa profesional kundi pati na rin sa personal, hindi ba't napakatamis? Malinaw na pinahahalagahan ni Gabbi ang mentorship na inaalok ni Bianca. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ni Gabbi sa napakaraming natutunan sa kanya? Sumisid tayo dito, si Bianca Gonzalez ay naging haligi ng YE, na nagdadala ng halo ng propesyonalismo at puso sa palabas sa maraming taon na ngayon. Para kay Gabbi, ang makatrabaho ang isang taong napakaranasan ay dapat na isang laro changer. Kilala si Bianca sa kanyang kalmadong presensya at hindi kapanipaniwalang mga kasanayan sa komunikasyon na ginagawang isang epektibong host. So, what's the real takeaway from Gabbi's statement? I think it's not just about the technicalities of hosting show like YE. Tungkol ito sa mga aral sa buhay at sa mga pagpapahalagang isinasama ni Bianca, tulad ng pasensya, pag-unawa, at kakayahang kumonekta sa mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay, at sa totoo lang, nakakapreskong makita kung paano tinitingala ng mas bagong henerasyon ng mga bituin, tulad ni Gabbi, ang mga mas may karanasan, tulad ni Bianca. Ipinapakita nito na ang pakikipagtulungan, paggabay, at tunay na paghanga ay maaaring lumikha ng isang positibo, nakakatuwang kapaligiran sa industriya ng entertainment. Binanggit din ni Gabbi na malaki ang naging epekto sa kanya ng paraan ni Bianca sa pag-handle ng mga challenges at ng kanyang composed nature sa harap ng kamera. Alam naman nating lahat kung gaano ka-stress ang mga live na palabas, lalo na ang isang bagay na kasing taas ng YE, pero lagi itong inaasikaso ni Bianca ng may kagandahang loob. Iyan ay isang kasanayan na hindi maaaring makabisado ng maraming tao, ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang nangyayari sa screen. Ang relasyon ni Gabbi at Bianca ay tila nabuo sa paggalang sa isa't isa at isang tunay na pagkakaibigan na higit pa sa mga kamera. And I think that's what made Gabbi so emotional when she spoke about it. Nakakatuwang makita kung paano sinusuportahan ng dalawang hindi kapanipaniwalang kababaihan ang isa't isa. I really hope we get to see more collaborations between them in the future dahil hindi maikakaila ang chemistry, kaya ano sa palagay niyo? Nakita mo na ba ang espesyal na koneksyon ni Gabbi at Bianca sa YE? Ipaalam sa akin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At kung gusto mo ng higit pang update sa iyong mga paboritong celebrity, siguraduhin pindutin ang subscribe button at i-ring ang bell para sa mga notification. Hindi mo nais na makaligtaan kung ano ang mayroon kami sa susunod.